Good morning guys! Maulang umaga sa inyong lahat. Ah, ito pala yung nakuha kong pasalo. Nilagyan ko ng sari sari store. Yung nasa San Pedro, pinasalo ko na siya ng two sixty. Then, ito naman ay nasalo ko ng one hundred fifty. Then ito, pinagawa ko siya para maging sari sari store. Para yung pera na galing sa pasalo eh, yung matitira eh hindi mapunta sa wala lang, sa gastos lang. Ito, pinagawa ko siya ng extension. Then yung natirang pera pa sa pagpapasalo ko ng bahay sa San Pedro ay ginawa ko siyang sari sari store. Medyo mura na yung kuha ko dito sa one fifty kasi corner lot siya. Then may mga nagawa na kahit papano. Ayan, itong ceiling niya naipagawa na. Tapos nagkaroon na rin siya ng bubong. Ayan, sila na nagpa-extension yan eh. Itong tindahan, extension ng tindahan, ako na nagpagawa. Kalat, makalat si baby. Then ito, napa-extension na rin nila to. Nabubungan na nila. Itong tiles, ako na nagpagawa niyan, lababo. Kasi nung pagpunta namin dyan, wala pang lababo. Then sa C R naman, may mga pagawain pa. Ito, inuna ko muna to. Ako na nagpa-tiles. Then, dyan sa C R may mga gagawin pa. Then, may second floor pala to. Hindi naman kalakihan tong bahay na to. Pero kaganda, may second floor na. Pero pansamantala, dito muna kami natutulog sa baba dahil may tindahan niya. Ah, maganda pala to, naka ano na to. Naka-slab na yung second floor niya. Ito pala guys yung aking ah, nakuha dito sa Naic. Corner lot. one hundred fifty ang salo ko ng bahay.
Ang papeles naman ito, goods to. Okay ang papeles. Kung nagbabalak naman kayong sumalo ng bahay at wala kayong <clears throat> wala kayong ano, experience, uh, wala kayong knowledge kagaya ko, uh, gawin niyo na lang yung ginawa ko na humanap ako ng agent, humanap ako ng agent ng mga bahay. Sila yung pinakaisa, pinakiusapan ko na mag-ayos ng papeles. Yun, sila kasi yung magagaling dyan eh. Para pagpunta nyo sa may-ari, sa pinakamay-ari ng bahay, sila na yung haharap, sila na yung mag-aayos ng papel, sila na yung magpapapirma para in the long run. Kasi 'di ba, thirty years natin babayaran, twenty years, ten years, matagal ang panahon. Kailangan yung mga dokumento ay may mga uh, sigurado na hindi kayo madidihado. Kasi pasalo to eh. Binabayaran mo ang bahay under sa under sa pangalan ng first owner. Kasi si Pag-ibig ay hindi hindi pumapayag ng mga pasalo. Kaya kailangan nyo ng magaling mag-asikaso ng papel. At notaryado yung mga kailangan. Kailangan nakanotaryo. Then meron din ako mga pina-open deed of sale, sampung kopya yon, sampung kopya na notaryado, sampung kopya na open deed of sale. Kaya yung pinapirmahan ng agent ko sa owner, talagang napakakapal na papel. Ang dami, ang dami nilang pinirmahan. Pero ano yun, safety na para sa akin. Ah, guys, um, wala kasi akong trabaho ngayon. Gawa ng malakas ang ulan, di ako nakapasok. Ito, vlog, vlog, vlog lang muna. <laughs> Makalat pa ang bahay. Baby! Hello! Hello! Hello guys! <laughs> Lakas ng ulan ngayon. Bale, ang naging sakripisyo ko lang dito sa pagkuha ko, ah, dahil medyo may kalayuan. <clears throat> Di, ah, dati dito na sana ako kukuha ng bahay. Kaya lang medyo may kalayuan niya. Kaya doon ako kumuha sa San Pedro. Dahil ang trabaho ko ay sa Muntinlupa. Ah, magastos sa pamasahe kung araw-araw ako uuwi. Kaya ang ginawa ko, lingguhan na ako umuwi para hindi magastos sa pamasahe. Then si Missus naman eh medyo nalilibang na may kasamang stress dahil nga dito sa tindahan na to. <laughs> Pag wala ako, hindi niya malaman kung saan siya mamimili. Kaya ginawa namin ng paraan. Ang pinakaparaan namin dito, namimili kami sa mga online. Bali, dinideliver lang sa kanya. Online, mga grocery, uh, Sa mga Emilus, sa mga Pure Gold, meron yan silang apps na ano, na i-deliver na sa yung paninda mo. Orderin mo na lang sa apps. Then yung mga <clears throat> yung mga wala sila na kailangan mo, yun na lang yung mga binibili paminsan-minsan sa palengke. Yan. Nagpaumpisa lang kami dito, thirty K. Medyo marami na rin kahit pa paano yung thirty K. Hanggat sa nadagdagan na lang ng nadagdagan. Hmm. Okay guys, hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa panonood.